Po tayo sa may serbisyong totoo booth ng GMA News and Public Affairs ng unang hirit partikular at ng 24 oras. Alam niyo po mga kapuso, taon-taon na lang ay talaga pong sineset up ito ng GMA para po makatulong kahit papano sa ating mga kapusong dadalaw dito sa mismong sementeryo. At nakikita ho natin itong mga staff, pinangungunahan po siya ni Tony Pua, ang head ng Serbisyong Totoo booth ng GMA News and Public Affairs. Tony, kumusta yung ano nyo rito? Ano ba yung mga pinamimigay natin ngayong taon?
Jiggy, bali meron tayong mga libreng tubig, pwede silang libre rin magpa-charge, tapos pwede rin silang tumawag, free emergency calls. Emergency po ah. So pwede kayong pumunta dito sa booth and then pwede kayong tumawag. Tapos meron po tayo dyan, meron tayong yung plastic bottles, for every 5 po na plastic bottles, eh, pwede silang bumunot dito.
Pakita.
Meron tayong paraffle. Yun, bubunot sila dito, tapos pwede silang manalo ng either ito, payong, o kaya rose.
Payong.
Ayan, pwede rin yan.
So ibig sabihin, sa halip na itapon nila to kung saan-saan, dali na lang nila dito.
Environment friendly.
Pero ito muna, di ba? Mamimigay muna kayo ito.
Bibigyan, meron na tayong mga candy, oo.
Tapos bubunot sila.
Bubunot sila, oo. Tapos meron din tayong mga name tags para sa mga bata, para hindi po sila mawala.
Okay, ah.
Yon, sulat nila yung pangalan ng bata, tsaka yung contact number yung mga magulang.
Oo, naku, napakalaking bagay po nitong name tags na ito, lalo doon sa mga batang mawawala o mawawalay sa kanila po mga magulang.
Ayan. Tapos mamimigay din tayo niyan.
May free charging, cellphone.
May free charging tayo. Nandoon, yun, sa serbisyong totoo, ayun. At doon po ang ating, may nagcha-charge po tayo doon, no?
May nagcha-charge.
<laughs> Nagcha-charge, libre charging. <laughs> Ayan, <laughs> charging natin.
Oh. Tsaka may disinfectant pa. Kompleto.
Alcohol, ayan. At may mga pinimibigay din tayong ballpen, saka yun po kandila.
Okay.
Kaya yun, pipila lang sila.
Paalala sa mga kababayan natin na pupunta rito.
Yun, paalala lang, wag po tayong magsisiksika, magtutulakan. O yun, saka po pag yung ingatan lang po natin yung mga anak natin kasi po baka po sila mawala. Ayun, at saka konting ingat po at saka yun, punta lang po kayo sa Serbisyong Totoo booth namin at para maka-avail po kayo ng mga aming libreng serbisyo.
Maraming salamat, Tony.
Thank you.
Si Tony po, siya po ang head dito ngayon ng Serbisyong Totoo booth sa Manila North Cemetery. So kung may kailangan po kayo, kahit papano yung nabanggit po niya, eh, madali pong may bibigay dito sa mismong booth.